Magandang araw mga ka-scrap. For today's video nga pang mga ka-scrap ay magtuturuan ko kayo kung paano magtanggal ng bronseng pula dito sa makina, dito sa compressor galing sa aircon. Yun nga mga ka-scrap, kinuha ko na ang aking mahiwagang martilyo at ang ating matalim na kutsilyo. At yan nga, minikos-mikos ko na nga yan, pinukpuk-pukpuk ko na nga yan, at para mabilis ay binilisan ko rin yung video mga kaibigan. At yan nga mga kaibigan, <laughs> pinikos-mikos ko na yan <laughs> para mabilis maputol. At ngaya, ganyan nga mga kaibigan ang gagawin nyo. Putulin nyo lang yung bronze dyan sa makina. Yung makina, putulin nyo lang yung makina. At pag naputol na yan mga ka-scrap, yan, maganyan ang magiging sistema. Yan. So tinanggal ko na nga yung bronze mga ka-scrap at hiniwalay ko na yung bakal. At susunod natin gagawin mga ka-scrap, tanggalin muna natin yung mga tali dyan sa bronze mga ka-scrap. Yan. At pag natanggal mo na yung mga tali, pukpukin mo lang yan mga ka-scrap, imikos-mikos mo lang yan katulad ng ginagawa ko. Yan, pukpok lang ng pukpok hanggang sa matanggal yung mga bronze. Kusa yan na matatanggal mga ka-scrap. Yan. Nakikita nyo mga ka-scrap, unti-unti na natatanggal. Yan nga mga ka-scrap, natanggal na. At kung may makita kayong puti, yan po ay yung mga isolator. Tanggalin nyo yan mga ka-scrap kasi bawal yan ipakilo. Pag nakita yan ng pinakiluhan mo, i-reject yan. Kaya kailangan tanggalin nyo yung puti na yan. Ayan, tinatanggal ko yung bakal para malinis. So ganyan mga ka-scrap ang ginagawa namin. Sa totoo lang, mahirap talaga magtanggal ng bronze mga ka-scrap, pero kailangan lang tiyagaan kasi yan ay mahal na mahal yan na scrap, yung bronzing pula. So hanggang dito na lang mga ka-scrap mga aking video. Sana may natutunan kayo. Please like, share, and follow sa aking YouTube channel para marami kayong matutunan. Thanks God. God bless.